Hello po, good morning. Ako'y maagang nagising ngayon at para ako'y rin mag-agahan dahil ako ay magsisimba sa Quiapo. So, itong asado roll na to ay dala ng anak ko kahapon at ngayon ko lang umaga siya bubuksan at siya yung gagawin kong agahan bago ako bumiyahe. At para naman mabusog, busog na busog ako <laughs> muna bago umalis ng bahay. Alam niyo naman, medyo malayo-layo rin naman ang Quiapo. Ayan po yung asado roll na talaga namang napakabango at napakasarap combination na rin ng aking milk, ang aking diabetasol na gatas. Ayan, at uumpisahan ko na siyang hiwain. At habang hinihiwa ko ngayon to, napakabango, iba yung bango niya eh. Talagang malinamnam at talagang gaganahan kang kumain. Ako pa naman, napakaselan ko ngayon kumain ng tinapay. Eh, namimili na at wow! Tingnan nyo, ganda, di ba? Very smooth. Ito na, akin na itong hihiwain. Alam ko, itong isang piraso lang ito, busog na ako eh. Ayan, alam niyo, hindi ako mahilig sa asado eh. Kahit sa siopaw, hindi ako mahilig. Ang gusto ko sa siopaw, bola-bola. Pero ito parang napakasarap, ano? So, akin itong talaga namang i-ano ko, pa-partner ko sa aking gatas. Ayan, masarap. Hindi ko pa natitikman, masarap na kaagad ako, no? Kain po tayo. Oh. Ayan, ito na, kumakain <laughs> na ako. Nagmumuwalan pa ako. Talaga okay na okay naman po talaga. At perfect combination sa aking gatas. Okay, di po ba? <laughs> So, eto na nga, at ako ay nakapaligo na, nakaprepare na, at ako po ay nakainom na rin ng, nainom ko na lahat yung aking gatas, nakain ko na rin yung isang piraso ng asado rolls, at ready na, ready ready na po ako para magsimba sa Nazareno.
Thank you for watching. Bye-bye na sa inyong lahat. See you on my next vlog.